No, walang bibitaw. Oops, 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 aksidente. Oy, oy, oy. Oy, ayan. Di ba guys, sobrang saya. Oh. Oh, oh, magkakabanggaan pa. Di ba guys, Pinoy na Pinoy. Guys, ito, natapat naman na mga palaro sa mga ano, mga estudyante dito sa Bued Luna High School. So guys, papakita ko lang yung mga ano nila, mga games na ginagawa nila ngayon. So ito, papakita ko lang guys ah. So andito tayo ngayon sa Bued Luna High School. Ang nagaganap po ngayon is Christmas party and at the same time mga palaro na ginagawa ng mga high school student dito sa eskwelahan na uh, pinagpatayuan ng bagong room. Uh, siyempre donated by our regional director na si Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Junior So ito makikita nyo guys, yung mga laro ng mga bata dito, napakasaya. Kukunti man sila, kukunti man sila pero masaya sila. Yun, no. So ito, yung mga teacher, sila ang mga nangunguna sa palaro ng mga bata na to. Guys, tignan nyo naman kung ilan lang yung mga estudyante dito sa Bued Luna High School. Pero guys, sobrang saya nila. Oh. Oh, nakikita nyo, ewan ko kung anong ano to, anong laro ito. Makikita nyo mamaya kung anong klaseng laro. Actually guys, mayroon ding palosebo. Ayan. Tapos na ba yung palosebo? Hindi pa tapos? Ayan, makikita nyo mamaya guys. Walang mantika. Walang plug. <laughs> Oo nga no, ba't walang plug? Naitayo na walang plug no? <laughs> So ano yung ano yung games ngayon? Ano yung games? Oo. Ano yung games ngayon? Ah, sack race. Okay. So ayan, makikita nyo guys. Abangan natin kung ano yung paano nila gagawin and sobrang saya. Yung mga teacher dito. Yung mga teacher andito. Sila yung mga nangunguna guys. Tignan nyo naman ang gaganda ng mga teacher dito. Ayan yung mga teacher, yan. Oh, di ba? Yung mga estudyante, masasaya, konti lang. Anong grade na kayo? Grade eight. Okay. So, ayan. Uh, ma- makikita nyo, ino-organize ni ma'am yung gagawing palaro. Yun, oh. Mamaya ipapakita ko lang guys. Actually guys, kahit mainit, kahit mainit, no, masaya pa rin sila. Ayan na, mag-uumpisa na. Ayan na, ayan na.
So guys, panoorin nyo itong magaganap na laro ng mga bata dito sa high school na uh, nasa liblib. Actually, liblib na to eh. Pero sobrang saya guys. Inorganize ng mga teacher ng maayos. So, ayan, mag-uumpisa na. Papakita, makikita nyo kung paano sila maging masaya sa mga maliliit na bagay lang guys. Mga ganitong bagay, napakasaya ng mga estudyante. Dahil nga sobrang ino-organize ng mga teacher at ginagawa nila ng paraan. So ayan, kahit mainit guys. So ayan na, mag-uumpisa na. <laughs> Excited actually. Excited siya. Yun oh. Ah, para siyang ano, baka-baka, kumbaga ano, walang bibitaw. Oops, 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 aksidente. Oy, oy, oy. Oy, ayan. Di ba guys, sobrang saya. Oh. Oh, oh, magkakabanggaan pa. <laughs> Sinong nanalo? Sinong nanalo kaya? Kasi may umano, may may bumaklas kanina nakita ko eh. O di ba guys, in a little way, nagiging masaya siya sa mga ganong bagay lang. Ayun, oh. Sa mga ganong bagay lang, ang saya-saya ng mga bata na to. Pero magiging mas masaya sila guys pagka na-inaugurate na bukas guys. Bukas na po ang inauguration ng kanilang bagong-bagong classroom. So yun ang talagang magpapasaya sa kanila. Sila ang ano, sila ang babasal kumbaga sa bagong classroom na binigay ni R D Sir Hidalgo. And next ano, next game ay sack race ata. So next game ay sack race. Kanina pala hindi sack race yun ang tawag doon, parang trend-trend. Ika nga. So yun. Oh, may nakahubad pa. <laughs> Biruin mo naman, di ba? Yung mga nasa remote area, yung mga ganitong style. Pero, yun ah. Kaway-kaway! <laughs> Di ba?
Kahit mainit, kahit mainit. Talagang ano, ini-enjoy nila yung ano, ini-enjoy nila yung event. Minsan lang kasi ito, Christmas party actually nila. Di ba? Ayan, oh. Ino-organize mismo ng mga teacher. So, ayan. Mamaya papakita ko. Ayun na, mag-umpisa na. Ayun, oh, tignan nyo. Guys, papakita ko na. Ayun na. Oh, di ba? <laughs> Wala. Nahuli na, nahuli na yung maliit. <laughs> Nahuli yung maliit. Ah, di ba nakakatuwa guys? Yung mga ganitong ano, yung mga ganitong old uh, old game ay nakakatuwa talaga. Ale, ala. <laughs> Mm. May nanalo na ata. May, may nanalo na. Ay, wala pa. Oh. Di ba guys? Mga ganitong, uy, uy, na ano na, aksidente na ata. <laughs> Di ba guys, Pinoy na Pinoy. May nanalo na, may nanalo na. Ayun, may nanalo na. Ala, wala, wala. May nanalo na, may nanalo na. Oh, di ba? Ala, nahuli na yung maliit. Ala. <laughs> May nanalo, may nanalo na. Yun. Oh, di ba guys, napaka ano, napakasarap panoorin. Yung mga ganong old na games ng palarong Pinoy, talagang ano, nakakatuwa pa rin kahit na ulit-ulitin natin panoorin.